Kailan lang ay nagsagawa ng eleksyon ang Taiwan para sa isang bagong presidente. Sobrang nagalit ang China sa eleksyon. Ayaw kasi ng China na magsagawa ng eleksyon ng Taiwan dahil natatakot silang baka manalo ang kandidato na si Lai Ching-te. Ayon sa China, ang kandidato daw na yon ay isang delikado daw na separatist at pinahiwatig nila na baka pag nanalo ang kandidato ay ideklara nito ang independence ng Taiwan. Bagamat nagbigay ng matinding babala ang China sa Taiwan na huwag itutuloy ang eleksyon, hindi sila nagpatinag. Nagsagawa ang Taiwan ng eleksyon at ang nanalo ngang kandidato ay si Lai Ching-te. Kaya naman sobrang galit na ngayon ang China. Sa inauguration speech niya, pinagsabihan ng bagong presidente ng Taiwan ang China na tigilan na ang pananakot nila sa Taiwan. Kinondena ng China ang speech ng Taiwan president. Tapos ngayon, pinadala na ng China ang mga barko at fighter jet nila sa paligid ng Taiwan. Pinalibutan na ng People's Liberation Army ang buong isla. Ayon sa China, ang ginagawa daw nila ngayon ay isang parusa sa separatist acts ng Taiwan Independence Forces. Sinabi rin ng China na tinetesting na nila ang abilidad nila na magsagawa ng atake at ma-occupy ang mga importanteng areas. Pinahiwatig ng China na ang ginagawa nila ngayon ay isa ng practice para sa paglusob at pagsakop nila sa Taiwan. Bagamat pinapahiwatig ng China na isa lamang practice ang ginagawa nila, marami ang nangangamba na baka may balak na ang China na lusubin ang isla ngayong linggo na to. Parang naghahanda na kasi talaga ang China na atakehin ang Taiwan. Baka nga bukas pa lang ay lusubin na ng China ang isla. Nangako ang China na kukuhain nila ang Taiwan at kung kinakailangan ay gagamit sila ng puwersa para gawin yon. Mukhang malapit na nilang totohanin ang sinasabi nila dahil talagang napakadelikado ng ginawang pag-surround ng militar ng China sa Taiwan ngayon. Ganun pa man, kahit lusubin ng China ang Taiwan, malabong masakop nila ang isla dahil siguradong tutulungan ng Amerika ang Taiwan. Marami ring mga barko ang United States military na malapit sa Taiwan at kaya ring mabilis na paliparin ng U S Air Force ang mga eroplano nila papunta sa Taiwan kung kinakailangan. Kaya naman kung itutuloy ng China ang plano nilang lusubin ang Taiwan, magiging matindi ang gera. Ang militar ng Taiwan ay mayroon ding mga advanced weapons na nakuha nila mula sa Amerika kaya mahihirapan talaga ang China na sakupin ang isla. Mayroong mga missiles ang Taiwan na kayang umabot sa China mismo kaya delikado rin para sa China kung magsisimula sila ng digmaan. Bagamat parang lulusob na ang China, posible rin na nagpa-practice lang talaga sila at wala pang balak na lumusob. Ganun pa man, marami ang naniniwala na magiging mas mabuti para sa Taiwan na maghanda na talaga sila para sa paglusob ng China. Kailan lang ay bumisita rin ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin sa China.
Marami ang nagsasabi na posibleng may kinalaman ang pagbisita ng Russian President sa ginagawa ng militar ng China ngayon. Baka napag-usapan na ni Xi Jinping at ni Putin kung paano sila magtutulungan pag nilusob ng China ang Taiwan at nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng China at United States. Ang Japan naman at South Korea ay nag-anunsyo na magpapataw sila ng mga sanctions sa mga grupong tumutulong sa pagpapadala ng North Korea ng mga weapons sa Russia. Noong mga nakaraang buwan kasi ay nagsimula ang North Korea na magpadala ng sandamakmak na mga missiles sa Russia. Nagawang mapatagal ng Russia ang gera nila sa Ukraine dahil sa tulong ng mga kaalyado nila tulad ng North Korea, China at Iran. May nahuli ang South Korea na mga barko na nagkakarga ng mga containers na merong military supplies. Ang mga barko ay naglalayag sa pagitan ng Russia at North Korea, kaya napagtanto ng South Korea na ang mga barko ay ginagamit ng North Korea para magpadala ng weapons sa Russia. Tinanggi naman ng North Korea ang mga paratang sa kanila ng South Korea. Ayon sa North Korea, wala daw silang intensyon na magpadala ng mga sandata sa kahit anong bansa. Ganunpaman, halatang lumalakas na ang pagtutulungan sa pagitan ng Russia at North Korea. Mayroon din kasing mga indikasyon na tinutulungan ng Russia ang North Korea sa pagdevelop ng nuclear weapons. Kailan lang ay nalaman din na nagbibigay pala ang Russia ng diesel sa North Korea na isang napakaimportanteng material para sa nuclear and missile development programs ng North Korea. Napakadelikado ng lumalakas na kooperasyon sa pagitan ng North Korea at Russia. Posibleng ang dalawang bansa ay tulungan ang China kung magkakaroon ng gera sa pagitan nito at ng Amerika. Ayon sa mga reports, gusto ni Putin na magkaroon ng ceasefire sa pagitan ng Russia at ng Ukraine para masiguradong ang mga teritoryo na kontrolado nila ngayon ay maging permanente ng parte ng Russia. Pag nagkaroon kasi ng ceasefire, ay magiging mas madali para kay Putin na magtayo ng mga infrastructure sa mga teritoryo ng Ukraine na sa kasalukuyan ay occupied ng Russian military. Habang may ceasefire, ay pwedeng ilipat ni Putin ang ilang mga mamamayan ng Russia sa teritoryo ng Ukraine na kontrolado ng militar ng Russia para maging mas mahirap para sa Ukraine na mabawi ang teritoryo nila. Ganunpaman, siguradong hindi papayag ang Ukraine sa ceasefire dahil mayroon silang kakayahan na mabawi ang lahat ng teritoryo nila kung hindi titigil ang NATO sa pagtulong sa kanila. Kahit ang Crimea ay kayang mabawi ng Ukraine, basta tuloy-tuloy lang ang suporta ng NATO sa bansa. Sinabi na dati ng Ukraine na kung gusto ng Russia ng kapayapaan, dapat ay umalis ang lahat ng mga sundalo ng Russia na nasa Ukraine ngayon.
Ayon sa mga reports, nagagalit si Putin sa pangingialam ng Western countries sa pagtatangka nilang magkaroon ng peace talks sa pagitan ng Ukraine at Russia. Bukod doon, marami ring mga ulat na nagsasabing ayaw na ni Putin na mag-mobilize ng mas marami pang mga mamamayan ng Russia para maging sundalo dahil natatakot siya na baka magrebolusyon na ang mga citizens ng Russia laban sa kanya. Marami kasing mga mamamayan ng Russia na ayaw na maging sundalo, kaso dahil nauubusan na ang Russia ng sundalo sapilitan ng ginagawang sundalo ni Putin ang ibang mga citizens ng Russia. Sabi naman ng tagapagsalita ng Russia na si Dmitry Peskov, handa daw silang makipag-usap dahil ayaw daw nilang makipaggera ng walang hanggan. Ganun pa man, malabong magkaroon ng kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa dahil kahit anong mangyari ay hindi papayag ang Ukraine na makuha ng Russia ang mga teritoryo nila. Hindi rin papayag si Putin na ibalik ang mga teritoryo na ninakaw ng Russia dahil pag ginawa niya yon, sobrang mapapahiya siya dahil ibig sabihin nun ay walang napala ang Russia sa digmaan na sinimulan nila. Kaya naman talagang hindi pa matatapos ang gera na to. Malaki ang posibilidad na matatapos lang ang digmaan pag nabawi na ng Ukraine ang lahat ng mga teritoryo nila. Kung tuloy-tuloy lang ang suporta ng NATO sa Ukraine, ay siguradong mababawi talaga ng Ukraine ang mga teritoryo nila na sa kasalukuyan ay kontrolado ng Russia. Napakadaming gulo na nangyayari sa mundo ngayon, kaya marami ang nangangamba na baka biglang sumiklab ang isang pandaigdigang gera. Kaya naman naghahanda na ang maraming mga bansa tulad ng Japan sa posibilidad na magkaroon ng World War Three. Ang Russia, China, Iran at North Korea ay pinapalakas na ang mga militar nila. Dahil doon, ang mga bansa na miyembro ng NATO ay nagpapalakas na rin para siguraduhin kaya nilang ipagtanggol ang sarili nila kung magkakaroon ng gera.